Sabi nila, mas importante ang paglalakbay kaysa sa destinasyon. May nauuna, may nahuhuli. Importante makakarating ka. Unang taon. Tandang-tanda ko pa. First time natin tumawid sa fencing na ito. Ang saya-saya natin. Nagtatakbuhan pa nga tayo habang tumatawid. Kasi nag-uunahan sa bagong lutong fishball. Naaalala ko pa nga nung nadapa si Jared kakatakbo niya. Tawa tayo ng tawa. Ikalawang taon. Araw-araw kumakain ng piyaya habang naghihintayan tuwing hapon. Naging tropa na nga natin si Kuya Tots eh. Pati problema sa pag-ibig, sa kanya natin kinukwento. Ikatlong taon. Dito sa fast food chain na ito, hiniwalayan ako ng girlfriend ko. Kaya tinawagan ko kayong lahat. Pero ni isa walang pumunta. Asan kayo? Bakit wala kayo nung kailangan ko kayo? Ikaapat na taon. Ang saya-saya. Nakita ko kasi kayo pagkatapos ng practice ng graduation. Parang kailan lang. Mag-isa na ako ngayong tumatawid sa kalsada na to. Tinatanong sa sarili ko naging mabuting kaibigan ba ako. Ikalimang taon. Kamusta na kayo? Wala na kasi akong balita sa inyo eh. Ito, patapos na ako. Tanda niyo pa ba ako? Asa na kayo?